Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. So pag-uusapan natin ngayon mga lalabs, mga vayots, no? <clears throat> Hindi na talaga nakatiis si Zaldy Co. Talagang nagsalita na siya dahil hindi naman siya tanga. Iniisip niya na, aba, ako lang ang mananagot sa lahat ng mga nangyayaring nakawan, eh, samantalang gaya ng sinasabi natin, hindi lang, sandali, sandali, hindi lang na, walang Zaldy Co.
Romualdez ang nag-deliver
Walang Zaldy Co kung walang Martin Romualdez at walang Martin Romualdez kung walang Bongbong Marcos. So ngayon, dahil napapansin na ni Zaldy Co na parang aba, siya lang yung uh, ano, ginagawang scapegoat ng dalawang magpinsan at siya lang ang nais managot or papanagutin ng magpinsan sa isyu ng nakawan sa flood control project. So, <laughs> nagsalita siya at uh, <laughs> kahit sino naman, kahit ako, kung ganito yung sitwasyon, aba magkasama tayo, magkasabwat tayo sa pagnanakaw, tas ako lang ang inyong <laughs> gustong papanagutin, gusto ninyong i-convict sa taong bayan, tapos kayo, ililigtas ninyo ang mga sarili niyo. Abay, damay-damay tayo dito. <laughs> Ito na ang nangyari ngayon. So, ito,
ang nag-deliver papunta sa bahay nila
sandali. The end is near na ba ni Bongbong Marcos?
ang nag-deliver papunta
Itong mga na, paparating na rally, <laughs> ito na ba yung sinasabi ni Tatay Digong na sasapitin mo ang sinapit ng iyong ama? <laughs> Ito na ba yon? Ito, pakinggan natin si Zaldy Co, mga lalabs, mga payots dito. Courtesy ito ng News five. Ah.
sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez.
Hmm.
Mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa bicam.
Wow.
Sana
one hundred million insertion sa bicam. Aray, tapos sasabihin ni Bongbong Marcos, wala siyang kinalaman dyan. Sasabihin ni Claire Castro, bukod tanging si Bongbong Marcos ang presidente na nagpapaimbestiga sa korupsyon. <laughs> Tapos siya pala pumirma, no? Ang kapal. <laughs>
ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako.
Aha.
That he will shoot me if I will talk. Gagamit
So, may pananakot din kay Zaldy Co itong si Bongbong Marcos, Liza Marcos at Martin Romualdez na kapag magsalita siya, ipapatay siya.
Ay, talagang diktador na diktador si B B M, mana sa kanyang ama. Oh.
Ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan.
Ayun.
Pilipino. Alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga,
Hindi lang malaki ang halaga, naghihirap ang bansang Pilipinas at ang slogan ni Bongbong Marcos, ibagong Pilipinas, ibabangon tayo. Pero anong nangyari? Sila lang bumangon.
hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang.
Nako.
Umalis ako noong July nineteen, twenty twenty-five para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President."
Oo.
Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig,
So ito yon. Andoon siya, babalik, tinawagan ni Romualdez na, <laughs> uy, huwag kang bumalik dito dahil utos ng Pangulo. So yun pala, plano na din nila yon. Siguro ni Martin, kung hindi man si Zaldy Co, si Martin Romualdez at si Bongbong Marcos, huwag siyang pabalikin dahil baka kakanta at siya yung gagamitin, siya yung ididiin dito. Kasi si Zaldy Co hindi na bumalik, so tumakas na siya, tinakasan na niya ang kanyang pagnanakaw. O, di ba? <laughs> Ang galing.
sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon.
Ngayon alam mo na.
Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon,
Zaldy Co, tandaan mo, nung ikaw pa yung, ano ba tawag dito sa kanya dyan sa humahawak ng budget ng pera dyan sa Pilipinas, sa Kongreso. Di ba, inaano mo pa din si Sara dati, nung binulgar kayong dalawa ni Martin Romualdez ang may hawak ng kaban ng bayan. Binulgar kayo ni V P Sara, may pa-shiminit-shiminit ka pa doon, di ba? Zaldy Co. Oh, ngayon, naranasan mo din. Ang naranasan ni V P Sara kung paano tinraidor ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez. O di ba, ikaw na naman ngayon nag-backfire sa'yo, back to you.
Masakit, no? Oh, di ba?
Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan.
Never mind sa background ko, ah.
Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang bicam process last year, twenty twenty-four.
<chuckles>
Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa bicam. At sinabi pa ni Sec Mina,
Oy, itong sekretary ng Department of Budget and Management na si Mina Pa-, Amenah Pangandaman, sangkot din dito mga lalabs, mga bayots. Amenah Pangandaman, magkano ang part mo doon sa hundred million, a hundred billion na yun? Imposible namang wala, day. Nakakahiya ka, Muslim ka pa naman. Eh.
you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong B B M noong araw na yon.
Yan, hindi magsasalita.
Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong
Uh-huh. May ads pa.
na magpasok ng one hundred billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the one hundred billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate four ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth one hundred billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay P B B M mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May twenty twenty-two sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and P B B M habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng P S G ang brown leather bag at ang sabi ni P B B M, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede fifty billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang D P W H funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng D P W H kaysa edukasyon And yung balance na fifty billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the twenty twenty-five budget.
Mm.
Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin.
Nako.
Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali.
Taray.
Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget.
Mm.
Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Ayun. May part two pala ito, abangan daw. <laughs> So malinaw mga lalabs, mga bayots na instruction ni Bongbong Marcos. Ha? Nyor, maiwan ang lahat, hindi lang ang brown leather bag mo, ha? Anong meron? <laughs> Billions. <laughs> Tapos sasabihin ni Bongbong Marcos, magdadrama siya. <laughs> Nalulungkot ako, itong mga kawatan. Yung sa kaban ng bayan, ninanakaw, pinambibili ng mga air assets, mga mansyon. Yung pala ikaw ang nag-instruction kay Amenah Pangandaman. <laughs> Booking ka niyo, bye-bye. Mga kababayan, yung rally, patalsikin na ninyo si B B M. Ito na, malinaw na. Si Zaldy Co na mismo nagsabi. <laughs> Kasabwat yan. <laughs>